Ga alas 12 na. May nagmumukbang pa. Bruce. Bruce, pang ilang bowl mo na 'yan? Talaga naman oh. Diyan siya kumain, hawak-hawak niya ang bowl niya. Bruce. Bukbang na naman, Bruce. Bukbang na naman. Ha? Ha? Bukbang? Oo. Oh. Grabe na yan, ha? Pang ilang bowl na yan? Pangatlo na yan mong oh, beses lang dapat kakain ko yung bros. Oh, oh, Uh, oh. ah, do not disturb, mama. Come oh, on. Please do not disturb. Come oh. on. Takaw talaga ito. Kasi laki-laki ng katawan niya. Busog na. Busog na yan. Yung bago. Yung bago. Tutulog na yan. Ha? Grabe ito. <laughs> grabe naman yan. Nag-midnight snack pa. Ah. Bruce. Grabe naman yan. Kuya Bruce. Oh. 12 midnight na. Pangatlong bawl. Good night, Kuya Bruce. Tulog na. <laughs>